Hapon, magandang hapon na yung dala niyo sa amin.
Alright.
Pagkain ba yan? Pizza pie?
Ah, ito, paano ba?
Ano yan? Kailangan ako, meron na akong idea.
Oo. Oh, sige, ano idea mo?
Hindi ako nagkakamali.
Oo.
Ewan ko ah. Trophy yan.
Tignan natin. Tignan natin, bubuksan ko na.
Eh, siyempre tayo, laman tayo social media. Lagay mo muna to.
Okay.
Kasi may, alam mo, nung mga nakaraang araw bago, mga last week, o mga last 2 weeks ago, may nababasa na ako. Actually, hindi ko nga siya, hindi, pinm kita.
Mm.
Sabi ko na kaya mo yan, binigyan ko siya ng, pinayuhan ko lang, binigyan ko ng ano.
Oo. Mm. Grabe, grabe.
So, naisip ko, alam ko na yan. Sige, tingnan natin kung ano yan.
Grabe. Ito, okay. Ito yung napanalunan ko nung day 1 ng Dutdutan of Tattoo of the Day.
Sabi ko na, Dutdutan Champ, ano, Dutdutan Trophy.
Mm.
Day 1, first place tattoo of the day.
Ng 2023. So, yan.
Wow.
Naalala ko na naman. Talaga.
Bakit mo bebenta?
Alam mo kasi, nung siyempre lagi kita napapanood, di ba? Iniisip ko na baka magkaroon kasi ito ng value dahil ang event na yon ay isa sa mga pinaka malalaking event dito na nagaganap sa Pilipinas.
Alam mo, naisip ko pa lang to. Alam mo, ang katumbas nito, kung ano, para sa akin ang katumbas nito, yung envelope na nagkamali, hindi nagkamali yung kay Dindi Gallardo at saka kay Gabby Concepcion, yung sa FAMAS.
Mm. Mm. Mm, Pamas.
Yung may in-award kay Ruffa Gutierrez. I don't know kung FAMAS ba yun or basta award giving pageant
About sa parang event ng mga movie, gano'n.
movie.
Oo, gano'n.
Tapos, nagkamali ng yung ano, envelope. Alam mo, isa sa mga gusto ko yun. Yung envelope na yun. Kasi something yun na matatandaan ng tao kasi parang may dayaan doon na nangyari. I don't know, I'm not sure ha. I'm not sure doon. I'm not sure kung may dayaan, pero parang ganun yung chismis dati nung bata ko. So, yung ano natin, yung nangyari na yun, loves, parang nagkamali or what, tapos maraming kontrobersya. So, eto, kasi alam ko yung story, hindi mo na kailangan ikwento eh.
Ay, nako. Oo.
Anong nangyari kasi dito, loves, nag-champion si Delio.
Sa mismong live event.
Ayan, sige, ikaw na magkwento.
Oo, nag-champion tayo sa mismong live event. Bali, ang nangyari kasi, yung register number ko, hindi ako nagpa-register. Bali, inutos ko sa co-artist ko sa shop. So, number 25, tas pangalan ko, tas pangalan ng model yung nilagay niya.
Okay. Okay.
Then, matapos kami na maglaro, syempre, mag-uwi na kami. Nag-book kami ng hotel malapit doon.
Tayo muna, tanong muna natin, ang tattoo of the day ay ginagawa on the spot yan, di ba?
On the spot yun.
Para malinaw, para alam ng mga viewers.
On the spot. Simula umaga hanggang gabi.
On the spot to. Doon ginagawa yan, love.
Doon ginagawa yun.
Tapos, Hapon, may oras yan eh.
Oh, may oras siya. Parang hanggang 6:30, kailangan marampahin mo na yung model mo.
Kung anong oras. Tapos, finish or not finish yan.
Oo, gano'n.
Tapos, tsaka i-judge. Okay, para lang sa mga viewers.
Mm.
Kasi ako, sa Dutdutan na ako, lagi ako natin dyan, 2010 ata ako nagsimula dyan, 11, 12, dire-diretso ako dyan kahit hanggang last year.
Di ba lagi ka natin dyan?
This year lang ako hindi nakapunta kasi nga, medyo,
Mm.
Maraming ginagawa.
Tsaka busy, oo.
busy, oo. So, hindi ako nakapunta. Isa akong avid pa ng Dutdutan kasi dami ko rin kaibigan sa tattoo world.
Tsaka may mga tattoo ka, di ba?
Hindi, tsaka kahit dati pa, sobrang tatagal na ng mga tattoo.
Mm.
Marami talaga ako naging kaibigan dyan sa tattoo world.
Mm.
So, nagtattoo rin ako dati. So, isa rin yan sa mga pangarap ko na makalaro ng Dutdutan. Kaso nga, syempre, hindi naman ako magaling. So, tinigil ko na yung pangarap ko.
Pero may oo.
Marami akong tinatuan. So, syempre, meron akong tinatuan. Pare-pares ang design eh.
<laughs>
Pwede nilang dalhin, putulin nila yung ano nila.
O, kasi yan yung doon na ako magaling. So, sige, kwento mo na, Boss Del.
Pagkatapos, edi ibig sabihin, nanalo na ako, lumipas na ng mga ilang araw. Nag-post sila sa...
Hindi lang, nanalo ko. Yun nga gusto ko linawin. Tinawag ka.
Nanalo ako, tinawag ako.
Name mo.
Name mo. Name ko, lahat-lahat.
Number, lahat. Oo.
Nakuha ko yung premyo, nilala na worth of 10K.
10K.
10K, tapos mga konting freebies na pinamimigay nila.
Mga ink, mga gano'n, oo, ng mga sponsor.
Inks, ganon, machine, oh, mga sponsor.
Yes, tribal, malamang meron din yan.
Oh, meron din, mga damit.
Oo.
Tapos, mga ilang araw, okay na ako eh. So, busy na ulit sa trabaho, balik na ulit sa trabaho. Nag-post sila doon mismo sa page ng event. Yung pangalan ng event, di ko na babanggitin, eh, no?
Yes, oo.
Na ako'y nanalo. Tapos ngayon, syempre, may mga ibang artist doon na hindi naman talaga naglaro.
Oo, doon.
So, ibig sabihin, kinumpara nila yung 10 nanalo, so pasok ka sa top 10 eh, di ba? Kinumpara nila yung top 10.
Top 10, top 10 yun. Top 10, tapos ikaw yung champion.
Oh, 1 to 10. Oo. Kinumpara nila yung mga gawa ng 1 hanggang 10.
10.
Tapos pinipili ng mga tao doon sa comment section kung sino pa talaga, kung ano ba talaga yung pinakamaganda sa paningin nila.
Oo. Sa comment.
Dapat yun yung nanalo.
Oo. Oo.
So makalipas na ng mga 2 days na kung hindi ako nagkakamali. Kasi siya admin siya.
Ate, actually, alam, nung nakita ko yung post ni Dutdutan, mga ilang oras lang, marami na talagang, marami ng negative comment.
Oo.
Sobra.
Mm.
Nakita ko, andyan yung, bakit daw siya nanalo, kasi sikat, vlogger, etc., ganon-ganon.
Ganon. Oo. Nagbayad daw sa judge.
Nagbayad sa judge.
Oo.
So, ganun yung nangyari, na bash. In short, na bash.
Abas. Aba, sobra, sobra.
Kasi kinompare nga yung gawa niya dun sa lahat ng top 10.
Yung mga gawa, oo.
Magawa, okay.
Mm.
Na which is, yung iba, magaganda. Lahat naman magaganda.
Maganda.
Okay, so, syempre, hindi naman yung mga taong judge doon, may judge ng mismong event. Okay?
Mm.
Bali, ganito po yung nangyari sa nung October 11, hindi ko pa dito.
Sige. Maririnig ba tayo niyan?
Oo, narinig tayo.
Sige. Sige.
Nung October 11, Nung October 11, <laughs> then nung October 11, 2023, pinost yung picture na nanalo.
Nakakabahan, kinakabahan eh. Nakakabahan siya.
So, nandun siya.
Yes, oo.
Tapos, may mga bash.
Nag-viral yun. Alam ko, nag-viral.
Viral, sobrang viral niya.
Yung mga bash. So, tinanggap na namin. The day nung September 13, nagulat kami na ba't biglang nawala si Delio? Siyempre, ako, hindi ko mapigil maiyak. Kasi sabi ko, bakit ganun?
Kasi hindi siya nagbablog.
Bigla na lang, bigla na lang, bigla na lang,
Tapos siya binabash, iba yung pakiramdam, lalo ng partner natin, di ba?
bigla na lang nawala.
Sila kasi yung, oo.
So, sabi ko, Delio, bakit ganun? Tinanggalan nila tayo ng, parang tinanggalan nila tayo ng dignidad. Pinahiya nila tayo sa social media, naglaro ka lang naman.
Alam mo, naglaro ako, nagbayad kami ng booth of work of 25,000.
Tapos, dumating sila doon, mga nakalipas ng ilang oras, may tinawagan ako. Sabi ko, bakit? Anong ginawa niyo? Ba't niyo ginawa sa amin to? Ni wala man lang kayong pa-meeting, hindi niyo kami sinabihan,
Uniform.
Hindi rin wala.
in-inform. So, para niyo kaming tinanggalan ng dignidad, pinahiya sa maraming tao. Tapos pumunta sila sa amin, wala silang dalang tally sheet na patunay na
Yung judge.
judge.
Oo.
Wala bang pinakita?
Wala, ang dala lang nila, pasensya.
Pasensya.
Sabi ko, ano yun ang pasensya?
Na niretract nila from first place, pinalitan dahil marami na nabash.
Sila mismo nagpalit. Dahil nga sabi nila, hindi, inamin nila sa amin, nagpunta sila sa shop.
Inamin po nila sa amin na nadala lang daw po sila ng pambabash ng tao, kaya nila binura si Delio,
Kaya, pinalitan.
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 Wow.
Ah, okay. Ang sakit nun.
Tsaka nagalit ako. Sabi ko sa lahat ng competition, pwede nyo palitan kung mismo doon pa sa event nangyari talaga. Pero like sa social media na, 10 days na!
Pero nagulat din ako nun eh.
10 days!
Nagulat din ako nun. Nung nag-post na yung event, wala ka sa top 10.
10 days na. Hindi, una, top 10 eh. Pasok. Unang post.
Hindi.
Unang post,
Unang post.
Oo, parang pangalawang
Binura
nandun po kami.
post na.
nila eh. Unang post.
Nakita ko na lang, wala ka na kahit sa top 10.
O ngayon, pangalawa, pinalitan.
Pinalitan nila dahil inamin nga po nila sa amin na nadala lang daw po sila ng
Tinanggal ako sa top 10.
So yung una na nagpalit, tinanggal ka na sa first place.
pambabash.
Una, pinost ako sa Facebook page nila, ako yun sa top 1.
Yun nga yung unang-una.
Oo.
Pero yun nga, sinasabi nyo, nakita ko rin yun, yung sumunod, humingi ng
Wala na.
After 2 days,
mahabang caption eh. Binasa ko yun eh. I'm not sure, parang sinabi niya na due to ganun-ganon, nagkamali sila, inamin sila nagkamali.
Oo. Oo, gano'n, oo.
Sabi nila, na-mislook, yes, ganon.
nagkamali lang daw.
Kaya nawala ka. Alam mo, ang biggest question sana napaka-tricky. Sabi ko, kung nagkamali sila, bakit wala sa top 10?
At saka ito pa po, dapat kung alam nilang mali na, in the second day na naayos na yan, hindi pa nila pinalagpas ng 13 days, tsaka nila
Tsaka na sa akin to.
Hindi, dapat mismo dun sa araw ng event.
napalitan. Opo.
Tsaka pinalit, ano, pwede yun eh, parang may
Naintindihan ka sa doon sa mga hindi, ganun din sila.
Naiyak siya kasi naalala na naman niya yung nangyari.
Eh. Pag sa akin, meron din man nagbabash, siya rin yung unang naapektuhan. Siyempre, tawag dyan, ano yan, wife love, parang Wife love yun, kumbaga yung pagmamahal ng mga asawa natin.
Sobra.
Sila yung nakakaramdam. Alam nilang nasasaktan tayo, pero hindi nila kasi tayo nakikita na umiiyak. Hindi nila tayo nakikita na nasasaktan. Kasi syempre, as lalaki, kailangan pakita natin na matatag tayo. Kaya sila ganon. Nung nakita ko nga yun, sabi ko, bakit niwala man lang sa top 10?
Mm.
Paano nangyari na, ako wala akong alam dito at ako dutdutan, fan din ako.
Mm. Kahit ako, sobra.
Na ano lang ako na, yun nga, ako, yung sympathy ko na sa inyo eh.
Mm.
Kasi hindi sa kaibigan lang natin sila, kasi alam ko yung dinulot sa inyo.
Sobra.
Kasi parang tinanggalan nila kayo ng ano eh, ng muka, alam mo yun.
Hindi ako,
Parang kasi po ang hanap buhay
parang kayo nagawa ng 1,000, wala kang magagawa. Parang gano'n eh.
po namin is nasa social media.
Social media.
Tsaka kasi ito pa, para din lang din sa mga kapwa ko na mga mahilig sa tattoo. Kasi ako, I'm a tattoo collector. Ganun kasi tawag. Mga maraming tattoo.
Mm.
At seryoso sa pagkatatawag sa amin is tattoo collector. So nakita niyo naman, puto halos buong likod ko hanggang puwet, marami akong tattoo ever since dati pa. Alam nyo, nung nakita ko nga yung mga comment ko, na ano ko eh, parang bakit ganon?
Mm.
Bakit kailangan yung mambaba ng ibang tao? So, kung hindi kayo nagandahan sana dun sa gawa niya, hindi na para hamakin pa eh, okay? Kasi, unang-una, hindi naman kayo yung pumili eh. Hindi naman ikaw ang nagdala doon na, oy, lalaro ako, champion ako, babayaran ko.
Mm. Oo.
Walang kasalanan kayo doon. Kaya ako doon talaga ako na ano, sabi ko, bakit nga ganun? Dapat nga magpo-post sana, kaso alam mo naman ako, ayoko makisawsaw, never ako, ayoko ng mga ganun-ganun. Na wala naman ako doon, baka sabihin pa, may epal pa. Pero ako, sa loob ko, nag-PM ako sa'yo, di ba? Sabi ko, pre, hayaan mo na yan, tataga, kaya mo lang, kaya mo yan.
Mm. Mm.
Kung ano man yung nangyari, resulta doon sa dutdutan na yan, tanggapin mo na lang, masama, masa ano talaga sa loob, nakakasama talaga na loob, sobra.
Sobrang sama talaga.
Kahit ako,
Hindi po
Hanggang ngayon na halos hindi ako nakaka-recover. Sabi ko nga sa kanila, nagkita kami. Sabi ko, naglaro lang ako. Nagbayad, naglaro, nagpunta. Gusto ko lang maging masaya. So, hindi ko deserve or hindi ko kasalanan na manalo ako.
panalo, kung panalo na siya.
Natawagin ako ng limang beses yata ako kung makikita mo sa video. Eh, nagko-content create din ako, di ba?
Oo.
So, syempre, gumawa ako ng video. Proud ako eh.
Oo.
Diba?
Yun, eh, yun.
Sino ba naman ang tattoo artist na, di ba?
Hindi magiging proud.
Di ba?
Lahat ng tattoo artist, lahat, lalahatin ko na, walang plastika, huwag kayong plastic kasi kahit ako nung nagtatato ko, kahit hindi ako magaling, ang gusto ko makasampa ng dutdutan at manalo ng dutdutan.
Lahat. Yes.
Every tattoo artist in the Philippines, hindi ko nilalahat, pero siguro, hindi ako siguro, baka sabihin nyo kasi nagmamarunong ako, pero Ang laki ng chance talaga gusto nilang manalo ng dutdutan. Lahat yan, di ba?
Lahat. Kahit gumastos ka, basta makalaro ka lang.
O, siguro yung mga iba, marami rin ang nagsasabi, iba, ayoko na dyan maglaro, ayoko na dyan, kasi ganun-ganun na nga, narinig. Pero, dumating sila sa career nila na naglaro pa rin sila doon sa dutdutan.
Kasi nangangarap.
Every dream yan, every tattoo artist dream yan na makapaglaro sa dutdutan.
Yes, yes. Totoo yun, totoo yun.
Lalong-lalo na syempre maging champion. Talagang iyayabang mo yan.
Kaya, tinaas ko pa nga.
Eh?
Ginanong ko pa nga siya, sabi ko, tangina, salamat. Gumanon ako eh.
Oh, hindi mo na kasi titingnan yung kalaban mo doon eh.
Di ba? Wala.
Hindi mo, wala ka nang pakialam doon kung sino yung mas maganda,
Dire-diretso na lang ako.
Ano, patapos na yung kailangan mo?
kung sa tingin mo na maganda. Kasi ang pakiramdam mo nun parang, puta, saya ko na, kumbaga,
Tapos na yung TV mo.
Oo.
champion ako. So hindi mo na titingnan kung sino yung mga natalo mo. At syempre, kasi ako gano'n, pag nananalo ko sa mga bagay-bagay, sa mga winnings ba, hindi naman natin tinitingnan yung iba na as kalaban eh.
Bakante ba yan?
Kasi pare-parehas lang tayo na lumalaban doon.
Yes.
Kumbaga, tayo yung na-awardan o tayo nabigyan ng kung ano man, masaya tayo nun. Wala na tayong pakialam doon na, uy, talo ka, pangit ng gawa mo, o hindi mo na para tingnan din eh. Wala nang competition eh, alright? So, kumbaga, winner ka na kasi. So, bakit mo pa titingnan yung competition side? Tapos na yung sa compete eh. Kasi, bago pa lang kayo may salang, nagko-compete na kayo noon. Nung tinawag ka, parang nabunuto, putang ina, parang ganun yung pakiramdam mo.
Kasi, sobrang pagod mo, halos di ka kakain kasi gusto mo matapos yung pyesa
Sobra, sobrang saya.
Oo.
mo eh. Habang ginagawa mo yun, iniisip mo, doon pa lang may stress ka na eh. Iniisip mo kung paano mo siya magagawa ng maganda. So kasi yung ginawa kong pyesa doon, talagang hinango ko siya sa dating sikat na, parang sikat na nagpipainting, mga cubism na diskarte. So iniba ko yung diskarte ko kasi first time ko nga sasali, gusto ko parang memorable sa akin, matalo man ako or manalo, okay lang. Basta importante, nakapaglaro ako sa isang malaking event.
Ako, honest take ko doon na, marami talaga mas magaling doon sa gawa mo.
Di ba? Ang dami, oo.
Yung sa tattoo. Pero, hindi yun right para, kasi perception ko lang yun eh.
Magkano? Ay, boss Toyo.
Hindi naman ako yung judge doon eh.
Mm.
Tindi ng bato sa'yo sa ano niya.
Hindi ako judge doon.
Itak niya, 30 eh.
Hindi ako pwedeng sabihin na, ito dapat yung winner
Tinawaran ni Toyo agad,
Oo.
o ganito.
30 agad.
Kasi hindi naman ako nag-judge doon.
Ako,
Mm.
At kung mag-comment man ako, comment lang ako.
25 agad na wala.
Pero hindi na para i-downgrade yung isang tao.
Eh, umakyat pa rin.
Ano bang mapapala ko kung
Mm.
Hindi, huwag mo
hilahin ko kayo
Eh,
itak yung
pababa?
kahit kung ano yun ng Pinoy eh.
pangkahoy ba, pang sibak ng kahoy. Eh, yung pinakita ko
Alam mo yun, yung
Ganun talaga eh,
sa
talagang nambabash
oo.
kaibigan niya eh.
So, sige, huwag natin
nila kahit wala naman.
Alias ano pala yun, alias Baliw yung Chris,
pag-usapan yan. Tanong natin, magkano ba to?
Eto, kasi para sa akin, ilang years na ba nag-operate ang event na yun?
pangalan Chris Baliw. Chris Baliw, basta iba yung mga bansa eh.
10 years na mahigit.
23 years.
Siya, ano sino, ano sa video eh.
23 years na, no? So, para sa akin, siyempre, first time na nangyari to, at dito pa natin, siguro, sobra,
Pinaka-controversial na trophy to ng
Pinagawa niya,
sobra.
Dutdutan.
pinakita niya sa video, tinaga niya. Tapos binaligtad niya lang.
Sobra. Sabi ko nga, kung hindi talaga ako yung nanalo, pwede na kunin.
Kaya hindi mo ano.
Sabi ko, di ba?
Ganyan niya tayo 16K.
Eh, ba't hindi nila kinuha?
Sinabi nila sa akin na bibigyan na lang daw nila yung nanalo.
30, mapunta sa 16K.
Ay, ganun.
Ah, so parang dalawa niya yun.
Dalawa.
Lalo ako nagalit na, pwede, meron palang event sa Pilipinas
Ano yun? Ano yun?
Na dalawa.
na dalawa ang champion. Siguro selling price ko rito, ano, 100,000 ako dito.
Si Toyo, magaling si Toyo yung alam niya siya sa
Kahit ganito-ganito lang to, eh, laman na laman ang kwento.
Kailan, may tatawagan ako. Alam ko parang nag-judge si Sir Kyle eh. Nag-judge ba siya doon doon?
Crazy Kyle, alam ko tumutugtog siya ron eh.
Oo. Hindi, alam ko nag-judge siya last year. I don't know kung nag-judge din siya this year. Pero tanungin natin siya as judge ng Dundutan.
Ang tanong yeah.
Nag-judge to, alam ko eh. So, titingnan natin yung take ha.
Okay.
Gusto ko rin malaman yung ano eh. Kailangan.
Toyo.